Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang magandang morning po sa inyo. Kamusta na po kayo?
<laughs>
Unat-unat, exercise, exercise. Kailangan po talaga natin galaw-galaw, <laughs> gumalaw-galaw. Kasi kung hindi po tayo gagalaw, tayo po ay magiging suot.
Naglalak na yung mga kasukasuan.
<laughs> Oo, kasi Daddy, pinag-uusapan natin ngayon tungkol sa mga grandparents, eh, di ba?
<laughs>
So, kailangan pong galaw-galaw sa mga lolo at mga lola, mga nanay at mga tatay.
Talaga.
Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS ngayong second day ng March. Grabe, no? Ang bilis po ng panahon. At kung kayo po ay nakikinig sa inyo pong mga transistor radio, dito po sa Luzon, yan po ang kuha niyo po ay galing sa One Corporate Center. Kung kayo naman po ay nakikinig dyan po sa Visayas at Mindanao, ang nakikita niyo naman po at nakukuha niyo pong program ay galing po yan sa ating DYVS mula po sa Bacolod. At kung kayo naman po ay nakatuon sa ating Facebook live stream, syempre po galing po yan sa ating station sa One Corporate Center. Real time, real time din po sa inyong kinalalagyan. So patuloy po kaming nagpapasalamat sa ating mga listeners sa iba't ibang bansa na nakatuon sa atin sa Facebook live streaming. Thank you po sa inyo pong faithfulness at patuloy na pag-encourage sa amin sa gabay.
Yes.
Siyempre po dito po rin sa ating sa FEBC. So patuloy nga po natin ini-encourage ang bawat isa na patuloy na suportahan ang gawain ng Far East Broadcasting Company sa panalangin at syempre po sa finances. Okay. So hold on lang po kayo. Dalangin po natin sa loob ng 30 minutes. Meron po kayong mapupulot na aral, encouragement, dagdag na kaalaman para ho lalo po tayong lumago sa Panginoon.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay. Sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, ganitong himpilan ng radyo DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, naglalayong kay hatda ng isang awiting makabuluhang mga awit at makabuluhang mga katotohanan na nagdadala sa inyo ng isang hamon at isang gabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Ayan. Pinag-uusapan po natin yung mga tips for providing your grandparents with effective care. At pinag-uusapan po natin yan kasi nga po nasa March din yung grandparents, no? Pinapahalagahan ang mga lolo at lola. Okay. So, ano po ang sasabihin natin ngayon? Sabi ganon, be respectful. Ayan. Maging magalang. Lagi daw po tayong maging magalang sa ating mga lolo at lola. Natutuwa ako <laughs> kasi lolo at lola na rin ako, ano? So kahit na daw po humihina ang kalakasan at nagbabago ang physical at cognitive capabilities ng ating mga lolo at lola, eh kailangan pong itrato ng may paggalang at dignidad sila. Huwag na huwag po silang sisigawan o itrato sila na parang isang bata, no? So kapag kakausapin ng ating mga lolo at lola, dapat po ay may tono ng paggalang at huwag papasok sa kanilang silid na hindi daw po tayo nagpapaalam. Totoo yan. Kung ang ating lolo at lola ay umaasa na po sa atin ng tulong upang tulungan po sila sa pagpapaligo at pagdadamit o sa anumang pong personal na gawain, hilingin po muna ang kanilang permiso bago gawin yung mga specific na actions natin. Tulad ng halimbawa, pagpapalit ng kanilang damit o pagdala sa kanila sa bathroom, mag-ask po muna tayo ng permission. Ang pagiging magalang po ay nagpapatibay ng kanilang comfort level. So kung may gagawin tayo at hindi magagawa yung ating caregiving duties, halimbawa for that particular day, o may mahalagang gagawin, eh mas mabuti po kung may makukuha tayong marunong din po sa pagpaalaga ng mga elderlies. At kung mawawala man tayo po ng ilang araw, eh mas mabuti pong may professional caregiver na makakatulong po sa kanila. Siguraduhin lang po na kilala nila <laughs> yung papalit sa atin at pinagkakatiwalaan natin at ng ating mga elderly na inaalagaan. Bilang dagdag kaalaman po, gusto ko rin pong mag-focus dun sa kahalagahan ng respect. Ayon po sa legacycultures.com, tayong lahat daw po ay nakatira sa isang mundo na puno ng conflict. Ang worldviews at opinions, likes at dislikes ay nagbabago ayon po sa dami ng mga tao sa mundong ito. Marami po sa atin ang naniniwala na tayo ay mga open-minded sa ibang mga tao na nakikita ang mundo sa kaibang pananaw. At alam natin po na mahalaga ang magpakita ng respect sa mga taong nasa ating paligid at tunay na sinisikap ito. Subalit sa totoo lang, mas mabait po tayo sa mga taong kapareho natin ang pananaw. So parang somehow may biases tayo. So ano nga ba ang respeto?
Ang salitang ito daw po ay nagmula sa isang Latin na salita na respectus, na ang kahulugan ay attention, consideration, or regard. Ito ay nangangahulugang regard for or of a feeling of the value of greatness of an individual, the individual's quality or capacity, or something considered as an appearance of an individual quality or capacity. So ang respect ay isang mahalagang component ng atin pong interpersonal relationships at personal identity. Ang feeling na tayo po ay respected o ginagalang ay isang mahalagang segment ng ating individual character at ng ating relational connections. So bakit mahalaga ang pagbibigay ng respect o paggalang? Ang kawalan po ng respect ay magdudulot ng struggle at disappointment sa ating relational connections. Kung hindi natin sila igagalang, hindi rin tayo nila igagalang. Kung hindi natin sila papahalagahan o hindi natin papahalagahan ng iba, hindi rin po nila tayo papahalagahan. Basic po ang magkaroon ng sense of security, magkaroon ng option na maaring magsalita na hindi natatakot mahusgahan, mapahiya o masupil. So ang pagiging conscious sa iba at ang paggalang sa iba ay nagpapatatag ng ating confidence, self-adequacy, psychological well-being, at syempre ng prosperity. So ayon po sa ating usapan, napakahalaga po yung respeto sa atin bilang tao. Naghahanap tayo ng respeto mula sa iba, kaya naman ay nagre-respeto, nire-respeto rin tayo, nagre-respeto rin tayo ng iba, o we respect others. Ang respeto sa isa't isa ang lalo pong nagpapatatag ng ating relasyon bilang isang pamilya, magkakaibigan, o magkakasama sa trabaho, sa community, o kahit sa church. Kaya nga po, kahit sa ating pamilya, respeto rin po ang kailangan ng ating mga lolo at lola. Marami po kasi silang assumptions na hindi na po sila pinapansin dahil matanda na sila, wala na silang mai-contribute sa paggawa sa loob ng tahanan dahil mahina na sila, or wala na silang mai-contribute sa finances na pangangailangan sa pamilya. Maaring ang mga feeling nila eh pabigat na lang. Parang ang feeling pabigat na lang sila sa ating pamilya. Subalit hindi po dapat ito ang pananaw natin. At ito po ay ipinapahayag natin sa ating mga lolo at lola.
Noong kanilang kabataan at kalakasan, sila po yung nagpapakahirap para po tayo alagaan at tupad ang ating pangarap. Sila ang malakas, tayo noon ng mga bata, tayo yung vulnerable. Ngayon naman na tayo naman ang malakas at sila naman ang vulnerable, lalo po natin silang dapat igalang at irespeto o mahalin dahil po sa mga sakripisyong ginawa nila para sa atin. So mga kagabay, lagi po nating ipadama sa mga elderly, maging ito ay sa church community, sa community natin o sa family, na mga kasama po natin o nakakahalubilo natin, na sila po ay mahalaga para po sa atin. Mahalaga sila for us. Huwag natin silang sisigawan dahil humihina na rin po yung kanilang pandinig. Bahagi na po ito ng process ng pagtanda. Nagtatawanan po kami ni Pastor Nes ng isang araw kasi siya na nararanasan na niya yan, yung humihina na yung pandinig. So kailangan pong ipakita natin sa ating mga anak kung paano natin pinapahalagahan at minamahal po yung ating mga elderlies. Dahil kapag tanda rin po natin, sila naman po yung nag-aalaga sa atin, no? Kung ano po yung ating itinanim, yun din po ang ating aanihin. So ipadama natin na hindi natin sila pababayaan, ipadama natin na sila po ay mahalaga pa rin sa ating buhay, kahit mga elderlies na sila. At totoo po yun, magpasalamat tayo sa Panginoon kung ating mga magulang, nakita natin kung paano nila inalagaan ang kanilang mga magulang. Ganun din po dapat tayo. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen, anak. Maganda yan. <laughs> Kasi kung hindi, ay talagang problema sa mga matatanda.
Oh, insecure na kasi.
Dahil akala nila
Opo.
eh, pinagsasawaan na sila. At kung minsan naman ay talagang mayroong mga taong ganoon. Yung mga, lalo na mga hindi Kristiyano.
Mm-hmm. Opo.
Dahil kabigatan, sasabihin hindi pa mamatay itong matandang to.
<chuckles> Hindi naman po siguro.
Mayroon, anak, mayroon.
Eh kasi Dad, minsan kasi pag grumpy yung mga matatanda, lalong nagpapahirap.
Ayun din naman, yun din naman.
Aha.
So talagang dapat magsimula sa isang magandang pundasyon para sa ganoon eh magdamayan sa isa't isa at makita yung biyaya ng Diyos talaga naman.
Opo. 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 Opo.
Dahil kasi kung walang biyaya ang Diyos dyan, <laughs> hindi mo talaga magagawa yan.
Mm-hmm. Totoo po, Dad.
Okay? So purihin ang Panginoon, maganda yung sinabi mo.
Okay.
Sa ating pong pagbubulay-bulay sa palatuntunang gabay ay talagang Purihin natin ang dakilang Diyos dahil ang Diyos ng mga Diyos at Panginoon ng mga Panginoon ay isang omnipresent or omnipresente, sumasa lahat ng lugar o dako na Diyos na wala sa Kanya na maitago. Amen. Hindi mo pagtataguan ang Diyos dahil one way or another, omnipresent siya. Kaya kita niya kung ano nangyayari. Amen. Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Ang tanging Diyos at tanging Panginoon ay siyang sumasalahat ng lugar o ng dako. Kaya nga isang omnipresente. Amen. So glory. Mateo 28:20, ang sabi rito, turuan ninyo silang sundin ang lahat ng iniutos ko. Tandaan ninyo, kasama ninyo akong lagi sa katapusan ng panahon. Omnipresente siya. Forever with us. Kaya safe ka sa Kanya talaga, kay Jesus. Dahil sa kahit pamagunaw ang mundo, tandaan mo, siya yata ang creator, ang manlalalang. Huwag ka lang huhiwalay sa Kanya. Use your choice to choose Him, not to reject Him. You are saved. Amen. Sa Efeso 1:22-23, nilagay ng Diyos ang lahat ng bagay sa ilalim ng kapangyarihan ni Christ at binigay siya sa church bilang pinakamataas na Panginoon ng lahat. Ang church ang katawan ni Christ. Ito ang kumukumpleto sa Kanya at si Christ ang kumukumpleto sa lahat-lahat. Kahit sa inyo man, personal, si Christ lamang kaganapan mo at wala nang iba. Sabi ni Paul, for to me, to live is Christ, and if I die, now He is my gain. Amen. Naririto pa, lalong dagdag na kaalaman. Pangalawa, ang tanging Diyos at tanging Panginoon ay siyang may alam o nakakaalam ng lahat. Kaya omnisciente rin siya. Wow, wow, wow. Amen. Lalo na ang mga pangyayari sa iglesia. Ang kanyang iisang katawan sa kanyang pinagdaanan sa iba't ibang kapanahunan, kung papanong sila ay may katalunan at katagumpayan, alam na alam niya na siya ang ulo ng iglesia, si Jesus Christ. Sa Revelation 2-3, ang mga kapanahunang pinagdaanan ng iisang katawan ni Christ sa iba't ibang kapanahunan sa kanyang kahinaan at sa kanyang mga pananagumpay, ayon sa word at sa kanyang paninindigan na sinasabi ng Espiritu. Amen.
Pitong kapahayagan sa isang katawan ni Jesus Christ, mga pagsubok at sa iba't ibang kapanahunan ng buhay o sa history. Halimbawa, ang iglesia sa Ephesus, ang iglesia sa Smyrna, ang iglesia sa Pergamon, ang iglesia sa Thyatira, ang iglesia sa Sardes, at ang iglesia sa Philadelphia, at ang iglesia sa Laodicea. Pitong kapahayagan ng iisang katawan ni Kristo sa iba't ibang kapanahunan o history. Pag-aaralan po natin isa-isa ang katotohanan katayuan ng pitong iglesia sa kanya-kanyang kapanahunan. At ito po'y magdadala sa atin ng maraming mga katuruan upang sa gayon makita natin kung saan naroroon tayo sa pitong kapanahunan iyon. At ang salita po ng Diyos ay nagtuturo upang sa gayon sa kapanahunan saan natin tayo naroroon ay nais ng Panginoon na tayo ay nalalapat doon, angkop doon upang sa gayon mapagtagumpayan natin yung kailangang pagtagumpayan sa kapurihan ng kanyang dakilang pangalan. Opo, ang iglesia ay ang katawan ng ating Panginoong Jesus na siyang kinalalagyan ng Ama, Anak at Espiritu dahil ang sabi, where two or three gather in His name, there He is in the midst of them. Noong mga unang kapanahunan ay ang kapanahunan ng matandang tipan, ang kalagay, ang kinalalagyan ng presensya ng Diyos ay iba kaysa sa kapanahunan natin sa bagong tipan. Dahil ang sabi nga, kayo na ang templo ng Diyos. Ang dati doon sa templong gawa ng tao, datapwat ngayon templo na nagawa ng Diyos. Kung kaya't ang sabi, where two or three gather in His name, there He is in the midst of them. Yung kinalalagyan ng tatlong persona ay yaon ang kanyang Shekinah glory na ito'y nasa iglesia. At napakagandang katotohanan yung bagay na yan sapagkat ang Diyos ay Diyos ng mirakulo. At pag ang Shekinah glory ng Panginoon ay natataas at lumuluwalhati, posibleng gumawa siya ng mga mirakulo na kahanga-hanga, at ang bagay naman na ito ay magbibigay ng patotoo na tayo nga ay kinalalagyan ng Diyos. Hindi ba, ano? Amen?
Yes po, Daddy. Thank you po.
<laughs>
Dahil short na po yung time natin sa discussion, gusto ko po yung omnipresent at saka omniscient.
Napahaba naman ako.
This is just a warning for us, mga listeners. Maganda yung truth na omnipresent, kasama natin si Lord palagi.
Mm-mm.
Omniscient, alam ni Lord ang ginagawa natin palagi.
<laughs> Yes. Oo.
So, Ay, di kung gano'n, mag-ingat, di ba?
Ay talaga, anak. Oo.
Mag-ingat talaga. Hanggang ngayon, hindi ko ma-picture kasi yung mga tao sa gobyerno na corrupt, hindi nila to pinaniniwalaan. Na hindi sila,
Naku anak, walang Diyos kasi yung mga yan.
opo, hindi nila alam na nakikita sila ni Lord, na alam ni Lord yung kanilang mga ginagawa.
Mm. At hindi nila alam na mayroong ganting palo yan.
Oo, oh, totoo yun, Daddy, no po. So, tayo po mga kaibigan, dapat po, laging isa isip to, omnipresence, omniscience.
Mm. <laughs>
Kasi yung all, God is ever present, He is always with us.
Oo.
On a positive note, that's a very good thing.
Mm.
That God is all-knowing, alam ni Lord. God is in control, alam ni Lord lahat yan. On a positive note, that is good.
Mm.
Diba po?
Mm.
Pero kung gumagawa tayo ng kasalanan, aba, eh manginig ka, kaibigan.
Yeah.
Totoo yan.
The Lord is, the Lord is present all the time.
All the time.
<laughs> He sees what you do.
Opo.
He hears what you say.
Guess what you say. Totoo yan.
The Lord is <laughs> present all the time.
Kaya po, mga kaibigan, mas mabuting aware tayo dyan. Di ba po?
Hindi mo maitago ang anuman. Amen, anak.
Amen. Pray na po tayo, Dad.
Sige.
Let's pray. Panginoon, maraming maraming salamat po sa usapan na ito. Excited kami, Lord, sa mga revelation mo doon sa mga different churches. But mostly excited kami, Panginoon, doon sa identity mo as an all-knowing and as ever-present God sa aming buhay.
Mm. Yes.
Kasi Lord, sa amin bilang mga mananampalataya, that means we are secure in you.
Amen.
Salamat po dun sa katotohanan yon. And we are constantly secure in you kung kami po ay sumusunod sa iyo. At tinatanong ko anong iyong kalooban. Lord, thank you po.
Amen.
Salamat po sa araw na ito. Thank you sa buhay po nila Rosita Grace Maravilla, kay Hazel Ramos, kay Ray Torres, kay Marlene Trinidad, kay Ning Badon. Salamat po sa kanya. Ganon din po, Panginoon, kay Charles Mengito. Salamat po, Panginoon, sa mga kaibigang ito. Lord, thank you po. Naalala ko po ngayon si Ma'am Sara at saka si Sir Manny Magsino. Salamat po sa kanila. Yung mga kaibigan po namin sa Noveleta, Unida, pagpalain mo po sila. Salamat po, Panginoon, sa mga blessings na patuloy na nakikita namin as we go through, Panginoon, sa mga post nila. Salamat po. At sa mga kaibigan din po namin na patuloy na nananangan po sa iyong mga pangako. Though yung iba maraming dumadaan sa mga challenges ng buhay. Salamat po, Panginoon, na nakikita namin yung katagumpayan. So Panginoon, thank you po. Ang sarap pong malaman na you are all-knowing, you are ever-present in every situations of our life. So yun din po, Panginoon, consideration sa mga pamilya po na dumadaan ngayon sa pagsubok.
Ikaw po ang nakakaalam doon. Kasama mo po sila doon, Panginoon, sa bawat situation ng buhay.
Amen. Amen.
At patuloy, Panginoon, na maranasan nila yung katotohanan ng iyong salita. Marami pong salamat.
Panginoon, salamat po sa aming pinag-aralan sa palatuntunang gabay at tunay nga po na kayo'y kasama <laughs> namin. Omnipresente, omnisciente. Alam mo ang nangyayari, kita mo kung ano ang, dahil lagi kang kasama. Kaya Panginoon, marami pong salamat. At ito po'y warning sa amin na dapat mag-ayos kami ng aming lakad upang sa gayon, kapurihan mo ang siyang maipagkaloob namin dahil natataas ang iyong kaluwalhatian. Marami pong salamat. Huwag po ninyo kaming lalampasan. In Jesus' name. Amen and amen.
So sa atin pong pagsunod sa Panginoon, totoo yun. Manangan tayo dun sa katotohanan kung sino yung Diyos na ating pinaglilingkuran. Ang ganda-ganda kaya nun, it is really the security that we have in Christ.
Correct.
Kung kilala natin ng todo-todo, pero in reality, hindi natin magagawa yun kasi finite po yung minds natin. Pero just a taste of who God is and His reality is so secure. Kumbaga, nakaka-secure po ng ating puso. So, dapat po yun po yung ating panghawakan. But that's a choice we have to make. Let us get to know more of who our God is. Di ba po?
Amen.
So, ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal naman ng kapatid na Reggie Villena.
At Aruel Mendoza po, kasama ang ating Gabay Barkada, Eileen Valdez, Abby Glindo, Chris Rosete, Wen Mark Balatukan ng RTV, kasama po ng Kuya Reggie sa Prodtech, si JV Tabua, Nathaniel Peralta, Benjo Morano. At syempre po sa BXE, si Rafi Bardoquilo at Nals Pagador, si Jericho Flores po dito sa aming tahanan.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon. Ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.